Sa paligid-ligid ay puro linang, hindi linga.
Lahat. Hindi. Linga.
I-search mo.
Oo. Ilan ang gulay sa kantang Bahay Kubo?
twenty-six.
twenty-six? <laughs> Yung alphabet ata yung sinasabi mo. <laughs> Bigyan kita ng ten seconds. <laughs> Ilan?
Ano, seventeen?
May, may binawas ka ba?
Wala.
Ano yung pinakahuli?
Patani.
Mali. Linga. eighteen lahat.
Ay! Ay kasi ang, hindi, ang pakaintindi ko doon ay sa, pa- hindi, sa paligid-ligid ay puro linang, hindi linga.
<laughs> Lahat. Hindi. Linga.
I-search mo.
Oo. Tinignan ko yun.
Linang yun.
Linga yun.
Linang yun. Linang.
<laughs>
Sa paligid-ligid ay puro linang. Ang ibig sabihin ng linang ay bukid.
Pinap bukid, oo.
Oh.
Pero sa paligid-ligid ay puno ng linga din. Which is parang ginugulay din or nilalagay sa...
Di ba yung lingay parang sesame?
Oo, parang ganun.
Wala naman sa amin sa Quezon na tanim na sesame.
<laughs> Pero nandito sa Pilipinas.
Pero ang, ang kanta ko nung elementary, sa paligid-ligid ay puro linang, puro bukid.
<laughs> Lingang.